Ata sila mamaya dito.
Ah, dito. Alright, kumusta mga kasadik? And welcome back sa aking channel. At ngayong araw nga ay araw ng Wednesday. At tayo nga ay pupunta na doon sa sinabi ko nga, yung uh, isa sa medyo uh, malaking uh, bilihan ng mga motor parts uh, dito sa San Fernando. Uh, tatlo to eh, tatlong shop to yung uh, medyo may kalakihan na nagbebenta ng mga motor parts dito sa San Fernando. Pero ang pupuntahan natin ngayon is yung isa, yung isang uh, shop uh, dito sa may Mexico lang. Yun yung pupuntahan natin ngayon. At ngayon nga ay uh, magpapalit tayo ng gulong. So papalitan ko na ng gulong tong ating uh, motmot. At uh, papalitan ko na ng medyo yung pinakamalaki na siguro sa likod para iwas sa ano tayo. Kasi pag medyo maliit kamukha niyan, pag may konting maliit na bato lang, medyo parang nadudulas eh, nadudulas yung gulong at saka medyo pudpud na rin yung uh, gulong natin talaga. Kaya kailangan na natin magpalit at magpapalit na rin tayo ng preno sa harap. Then sa likod medyo okay pa naman eh. Mabilis lang naman napupudpud na preno is yung sa harap. Sa akin ha. <laughs> Ewan ko lang sa iba. Kasi ako talaga pag nagpepreno ako, harap likod ginagamit ko minsan para para malakas. <laughs> At ngayon nga ay nandito tayo sa on the way tayo sa ano, Calulut. Dito tayo sa Calulut dadaan. Then Mexico ang punta natin sa Mexico. Dito lang sa may uh, Mexico Panipuan ata to. Yan, dito ang daanan daan natin. Then after nun, pupunta tayo ng San Fernando. Pero hindi ko na kayo sasama syempre. <laughs> Dahil ang content natin ngayon is dito lang sa motor shop, dito sa may uh, Mexico. At ililibot ko kayo doon and titignan natin kung pwede mag-video sa loob. At syempre magtatanong na rin tayo ng mga presyo ng mga uh, common na kailangan talaga ng mga motor natin. Kamukha ng gulong, preno, yung mga ganyan. Tatanungin natin doon. And yung mga oil is eh, syempre. At baka, hindi ko alam kung bibili ako ng oil ngayon. Baka, or ano kasi pag mag-change oil na rin ako eh. Pero titignan natin. Kasi sa ano pa naman to eh, November twenty-one pa ang uh, isang buwan ng aking ano, isang buwan ng aking uh, change oil mula nung nagano ako. And yun nga, at medyo makulimlim nga ngayon no mga kasadik, kaya wala akong jacket ngayon. Medyo maalinsangan. Kahit na walang araw, medyo maalinsangan pa rin. Kahit na makulimlim lang ang panahon. At nandito na nga tayo no, sa malapit na tayo sa Calulut. Calulut na rin siguro itong uh, lugar na to. Nandito nga yung maraming dumadaan na truck kasi nga maraming mga uh, factory dito. Hindi ko alam kung anong mga pagawaan to mga nandito.
At ito nga, no, so nandito na nga tayo sa may ano ngayon. Uh, nanggaling duma dumaan na tayo dun sa ano. So nasa Calulut na tayo. At ito nga yung simbahan ng Calulut, no. Daanan na rin natin. At pagdating dito, liliko tayo dun sa may kanto papuntang uh, expressway, yun dito sa N L E X, papuntang N L E X yung daanan. Babandang bandang ano, left side. So kakaliwa tayo pagdating natin doon. At madadaanan na natin yon, madadaanan na natin yung uh, bodega na yon. Bodega siya eh. <laughs> And first time ko pa lang makakapunta dun sa shop na yon kasi nga uh, nakikita ko lang sa Facebook tong uh, ano na to. So titignan natin kung anong meron dun sa shop nila. At nakita ko naman dun sa shop nila, uh, sa Facebook nila. Then yung shop, hindi ko alam kung nasa bandang left side o right side dito sa may Mexico. And hanapin na lang natin dito, along the highway lang naman to. Ayan, dito kasi maraming mga pabrika rin dito. Ito kamukha nito, ang ginagawang ano, hindi ko alam kung anong gagawin dito. At uh, dito lang banda yon, hanapin na lang natin. At eto na nga, no, so nasa Mexico Panipuan na tayo. Mexico Panipuan. Hindi na ako nag Google Map kasi nga eto lang naman siya. Nasa tabing daan lang. Ay, ito nga yun. At eto na nga tayo. Ito, W M. Ito, Motor Parts. W M Motor Parts. Dito ba yun? Dito ata. Ah, tama, dito nga ata yun. Pasok ako. Magtatanong lang ako sa loob.
At yun na nga mga kasadik, at andito na nga tayo sa loob nito nga W M dito sa may Panipuan, Mexico. At medyo mali nga ata itong napuntahan nating shop at tinuro tayo nung uh, mga tao sa loob na kung magpe-personal ano lang daw tayo is pumunta daw tayo dito sa may San Fernando dahil itong shop na to, uh, dito pala binibili o kinukuha ng mga uh, kasadik natin na merong mga uh, tindahan ng mga moto, yung mga motor, uh, motor parts. So dito nila kinukuha yung mga yon, then binebenta nila sa mga shop nila. So kailangan pala pag pupunta ka dito, gagawa ka muna ng account para makabili ka kasi nga yung mga ibinebenta nila doon sa shop na yon is talagang bultuhan. Parang uh, ano yun, parang nakapunta na kayo ng Landers o ng supermarket, ganyan. Parang ganun siya. Kumbaga pupunta ka doon sa loob, then mamimili ka ng mga pyesa ng motor, parang ganun. So napakalaki ng bodega na yon. At uh, tinuro naman sa atin dito ni ma'am yung uh, nag-ano nga doon sa mga tao pumapasok doon, na doon daw tayo pumunta sa may uh, San Fernando, yung sa papunta ng intersection.
Other part, sila,
Sa tabi siya ng Yamaha. So dito lang sa may papunta ng uh, Pepsi ata to.
pag bumili ka dyan sa kanila, discounted na yung uh, pag basta gusto na uh, eyewitness or meron ka na malalaki yan suka sa kanila.
So doon yung pwesto nila. Uh, nag-iisa lang yung Yamaha dito papunta ng intersection. At uh, doon lang yun sa tabi nga. At ngayon nga ay nandito tayo. So umikot tayo uli dito sa may uh, Kalulot, papunta naman sa may San Fernando tayo ngayon.
And kamukha naman sa atin, uh, one five lang, uh, uh, per ano lang, papalit ng gulong, no, uh,
At bali ito lang yung daan magmula doon sa may uh, uh, Mexico Panipuan papunta doon sa may shop nila. So nandito na nga tayo at on the way tayo doon sa may sinabi ni ma'am na pwede daw tayong bumili at magpagawa ng motor. And sabi ni ma'am, lahat daw ng pyesa na binebenta doon sa shop na yun is nanggaling din sa kanila.
kaya dito mga kapatid,
So talagang ito yung partner ano ng shop na yun. So kaya kung ano man yung mga binebenta doon sa pinakamalaking shop dito, yung bodega ng mga uh, parts ng motor, eh, yun din yung mga ibinebenta daw doon sa shop na pupuntahan natin ngayon.
other part, Euro Mexico.
At nandito nga tayo, no, so may stoplight na to at bandang kanan, uh, dito yung Sindalan din sa kaliwa. Mga ilang ano lang, nandun na daw tayo sa shop. At malapit lang dito, dito sa may stoplight na to, Yamaha natin. Katabi ng Yamaha mismo, nandoon yung shop na pupuntahan natin. At yun mga kasadik, no? So samahan nyo ako at doon tayo bibili ng gulong, magpapagawa ng preno and kung ano pa yung pwede nating ano. At medyo ano lang naman yung papagawa natin dito sa motor natin, hindi naman masyadong karamihan, no? Gulong at preno lang. And bibili siguro ako ng oil pag may ano, pero hindi pa siguro ngayon. Pero baka bumalik tayo uli dito uh, next time.
Lang daw siya ng Yamaha.
At tara mga kasadik, samahan nyo ako dito at eto na nga yung shop nila.
At ito nga yung mga gulong nila. So napakarami. And mga pang change oil, lahat ng oil nandito. Pang gear oil, yan. So napakadami nila. Siyempre mga body ng uh, motor meron din dito. Mga rim. So napakadami lahat ng kailangan natin. Upuan. Yan. Yung mga pang tubeless. So meron din dito. So one stop shop. Napakarami nyong mabibili para sa mga motor nyo kung mga nag-upgrade kayo ng mga motor. Yan.
Anong brand ba gusto mo, sir?
Ano bang mayroon sa mga
Marami kasing brand namin. May Quick, may Bis, may ano,
magkano yung quick niyo?
Euro, one six.
Yung eight sixty pati. Eh, yung eight sixty yan ko eh.
Ano yan, sir? eight sixty. Ah, stock siya siya.
Yung gamit ko. Para medyo
Kasi sir, pag linakihan mo, baka may tamaan naman kasi siya. Ito.
okay lang sir kung ipalagay ko rin dito.
Opo, pwede naman. Pwede.
At eto na nga yung gulong na binili natin. So ninety by ninety lang yung binili natin na gulong dito para sa likod. At binaklas na nga ni Kuya yung gulong natin sa harap. Yan. At papalitan nga niya ng bearing yan. At papalit na rin tayo ng preno dito sa harap. Ayan. At binaklas na nga ni Kuya, no? So napakabilis gumawa dito ni Kuya. At binalik na nga niya kaagad yung ating uh, gulong. At eto nga yung bearing na pinalit ko doon. Bali dalawa yan, kabilaan. At ngayon naman, uh, gagawin naman ni Sir yung Uh, gulong natin sa likod. Yan, binabaklas na nga ni Sir dyan yung gulong natin sa likod, no? Napakabilis gumawa ni Sir at yun na nga, no? So tinatanggal na niya yung gulong natin. Tinanggalan niya muna ng hangin at eto na. At tatanggalan na nga niya itong gulong at papalitan na niya nitong uh, uh, binili natin na gulong na uh, itong medyo malaki na kalakihan dyan. At eto nga yung ating gulong, no? So medyo malaki na to sa luma natin. ninety by ninety na to. Yan. Medyo goods na to. Medyo malaki to doon sa luma natin and tubeless na nga rin, no? So karamihan na uh, tubeless na talaga yung mga gulong ngayon. At eto na, at gagawin na nga ni Sir tong ating uh, gulong para doon sa likod. At eto yung shop nila. Tignan nyo naman, napaka ano dito. Tatlo ata sila mekaniko dito na gumagawa. At ngayon medyo wala masyadong uh, tao, kaya naasikaso kagad yung ating motor. At tapos na nga mga kasadik, no? Ang bilis.
Kasadik, at tapos na nga tayo nagpapalit ng gulong, ng preno at ng bearing sa harap. At okay na, goods na yung motor natin. Pwede na nating isabak ulit sa mga lubak-lubak. <laughs> At yun nga mga kasadik, dun sa mga kasadik natin na nag, meron mga motor shop na malalaking uh, men, na mga nagbebenta ng mga motor parts. At yun nga, no, so may sasuggest ko sa inyo na pumunta kayo doon dahil talagang parang pumunta kayo ng Baclaran doon. Nandoon lahat ng pyesa ng motor. At doon naman sa mga kasadik natin na gusto lang magpapalit ng mga pang personal ano lang, papalit ng gulong, preno, tune-up dito sa may San Fernando. At nandun nga sila, no, yung Sino Motor Parts. At yun mga kasadik, hanggang dito na lang ang ating video. Ingat po tayong lahat and bye bye.